Hi guys! Weather, weather lang. It's so hot in the Philippines. Siya nga pala guys, ito na po ang ganda ng bahay. May canopy niya siya. Meron na siyang storm door. Storm door. Meron na siyang salamin sa taas at salamin sa baba. So, almost done. Hindi pa rin po kami kumpleto, pero good enough. Pwede nang matirhan. So guys, salamat sa inyong panonood, sa mga subscriber, sa aking viewers at silent viewers. Thank you po ng marami. Salamat tunon! Panoorin niyo ang susunod na mga kabanata sa bidyong ito.
Wala ka nang ano na.
Oo, tapos 7 liter lang ng tubig. Ito yung tubig mo, ano eh. Marami pa sa kilo ng ano.
Mano.
Sabi ko sa'yo, gamitin mo yung ano eh. Bakal, mas maganda yung ano. Magaan sa ihalo.
Ah, nagluto ako sa kahoy. Naubusan kami ng gas.
Meron kaming mini fish pond dito. Ayan. Maraming tilapia. Tatago sila sa ilalim ng kahoy. Ayan ang aking taniman. Ito ang paborito kong siling labuyo. Laki, no?
Paborito mo ah, pero hindi ka kumakain ah.
Ano hindi ako makakain? Yun lang sinasawsawang suka eh.
Ganun ba?
Eh di wow, Rest Beltran.
Marami dito niyan.
Mga bago kong halaman. Bougainvillea. May dalawa akong klaseng orchids. At saka meron pa ako ito transfer na iba doon. Hi guys! Welcome to my vlog! Look at me! Napaka-dark ko na. Ang itim-itim ko na. Itim-itim ko na! Sunog na sunog. Ayan, ang sunog. Sobra. Anyways, kahit po nagkakanda sunog-sunog na kami. Enjoy kami dito sa San Roque, Bulusan, Sorsogon. Maraming salamat pala sa mga subscriber ko dyan, sa mga viewers, silent viewers, sa mga bagong nagsasubscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat, salamat. Ay, naku, ulan yata. Makulimlim na. Yan po ang aking tiny house. Yan ang aming tiny house, ng aking darling. Yan. Yan po asawa ko. Yan, yung naka-team na polo. Tapos kasama si Dandan ng gagawa. Ay, ito na t-shirt. Ayun. Nagmamasilya sila ng harapan na bahay. Hindi pa full, hindi pa finish, hindi pa full done ang aming tirahan. Yan pa lang po ang itsura. Yan, nag-ahin po ako ng lunch para sa mga trabaho. Meron akong langka, may ginatang gabi, may sinigang na baboy, at may isda. Yan po. Ayan na sila.
At merong nesty. Yan po ang aming lunch for today. Para sa mga trabahador. Si Dan at ang aking darling. Kain na, mahal ko!
Yung nasa ano, baka lumakas ang ulan, mababasa yan. Yung nasa sako mo? Ah, nakatago.
Kain na po sila. Ang aking lunch for today. Langka, gabi, itlog na baboy, at isda. Biglang umulan habang nagtatrabaho sila. Ano ba yan?
Ito po oh. Oh, hindi po nila alam. Ibig sabihin, pasyalan po talaga ito ng gustong maligo. Ito, lagyan natin ng tinda. Pero itong silang tinda, oh. Hindi nila alam na close. South Boat and Garden Aquarium. Kaya close na po itong ano mga kapsa, National Park ng Arayat.
Yan po, yung parteng taas na lang ang tinatapos nila. Right after ng kanilang snacks, umakyat na sila. At inanda na nilang tapusin ang lower part ng ano, window sa baba.
Sa loob naman po tayo. Dala tayo sa pavilion.
Isang ano lang yan, isang sako ng coating. Yung isang sako, yan lang ang nagawa.
Punta na po tayo sa halaman. At si Tayo.
So guys, hanggang dito na lang po ang ating vlog. Hanggang sa susunod na kabanata, abangan niyo po kung ano ang susunod na gagawin pa. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, Liza Stable Official, na nagsasabing magandang buhay!
Ang ganda po dito, tamang-tama yung lahat sa